Ah, makasibad man dyan. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Kasibad din kabayan, kasibad din. Oh, pira patid. At malalaking bangkulis ang nasibad. Pira patid. Ah, ito, ah, magandang umaga ho mga kabayan. Ito, ah, mag-ano naman ho tayo. Magtutulingan naman ho tayo ngayon. Medyo nabisi naman ho tayo sa paggawa ng fiber na bangka. Ito, ah, tulingan naman ho. Ito yung gamitin ho natin, itong kawayan. Kung tawagin ho ay bating. Ito, ah, basi maka-jackpot ho tayo. Basi maka-jackpot kami dyan. Ah, ito kabayan, yung dating, yung laging dala-dala ho natin. Ay ko. Kaso may kagibatan ho ito. Ah, basi magsibad ang tulingan sa bating. Yeah. Ah, tanggal. Yeah. Yeah.
Oh, ah, bali unsing kawil ho itong gamit ho natin. Bali unsing kawil na numero disisiete. Kaya, tapos na kabayan. So ito, lagyan na ho natin ng lubid na uh, panlulos. So, tara! <laughs> Tayo pa! <laughs> Ah, wala pa daw kabayan si Bad, yung isang ano, ah, mga lululoy. Ah, medyo ano, ah, mailap yung ano, yung kawan. Alipanog kabayan ang kawan. Ayaw magsibad. Nay, panog.
Alipanog. Alipanog kabayan. Ayaw magsimad. Ah, makasibad man dyan. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Kasibad din kabayan, kasibad din. Oh, di kapatid. At malalaking bangkulis ang nasibad. Di kapatid. Ah, malalaking bangkulis ang nasibad. Mga kagandahan ng laki. Ya. Kagandahan kabayan ng laki ng bangkulis. Ah, patayin natin. Pakawatin natin kabay, kabayan maigi. Madalang sumibad yung ano, kawan. Masyadong mailap. Ito, ah, pakawatin ng maigi. Mailap yung mga kawan. Ya. Yun na. Pagkita na. Ya. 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 Ya, kalakihan kabayan. Kagandahan ang size ng bangkulis. Ayos. Makasarasampu lang tayo nito eh. Kagandahan ah. Uy. Ya. Ya. Ah, makasarasampu lang tayo dyan. Ang lalaking bangkulis. Ah, ito kabayan, napan dalawa na ho natin itong huli. Kanina, nakachamba din tayo kanina. Kachamba din tayo. Ya.
Kaya yung huli ho natin, yan, dalawang bang, dalawang malaking bangkulis na. Ayos. Kasi manibad pa yung ano, yung bangkulis mga kabayan. Para makachirchimpo tayo. Para makasulit ho tayo dun sa ano natin, sa pinaayos na ano na makina. Gastos din ho natin ay ano, lampas dalawang libo. Yung gastos sa makina. Uy, sumabit. Sumabit pa sa timon ay. Ayos, nakadalawa man na. Mga kagandahan lang eh. Ito, kabayan gamit ho natin. Uh, number seven na kawil. Na ginamitan ho ng resin na fiber. Ya, asibad natin yan kabayan. Mga barra. Awil-awil ang barra. Sus, nareosip. Ito bagay naging tulingan. Ya. Tinding barra ito. Sas, sa pagbarra yan. Ya, awil-awil kabayan. Sas, na barra yan. Walang pinaligtas na kawil. Ya. Ay, walang pag-asa dito ang kawan. Ang nasibad ay lahat barra. Nay. Sas, napagbarra yung kabayan. Tirong kawil-kawil. Ya. Nasibad yan. Sus. Walang pinaligtas na kawil. Ang mga barang ito. Ya. Oh, yung sabod pa sa bating. Oh.
Ay, nagsabit pa kabayan. Nagsabit pa sa kawayan. Uh, abala tayo nito. Sa sa pagbayra yan. Walang pag-asa ang kawan dito. Oh. Ay. Ha, pulos bayra kabayan ang pahuli dito sa gitna. Dito sa may butawanan. Lahat bayra. Huh. Tamang-tama ito. Ah, may bisita tayong ano, taga bundok. Ah, itong mga pang-ulam nila. Yeah. Awil, awil. Sas, paghibog ng bayra. Sumabit pa. Ito, abala tayo dito. Sumabit dun sa ano natin. Sa kawayan yung ano natin. Bayra dito. Napakalupit ng bayra. May kawan man sana dito sa may ano, sa may butawanan. Ayun, sumabit. Sumabit yung, yung kawil natin. May kawan man sana dito. Kaso napakadaming bayra nag-aabang sa mga pain natin. Halos na area pa lang, ah, pulitan na kaagad ng bayra. Ito, inabala tayo. Inabala tayo ng bayra. Sumabit. Kaya pala walang ano dito, walang maglulunoy dito sa sa, sa pwestong ito. Pulos bayra. Pulos bayra ang naan dito. Ay, hanap tayo ng bagong ispat mga kabayan. Ah, walang pag-asa dito. Ah, may kawan sana. Kaso di, di pa makaabot sa kawan ng tulingan, ng bangkulis. Binibira na kagad ng ano. Binibira na kagad ng bayra. Eh di wala nang sisibad sa atin na tulingan. At lahat na bayra yung pain natin.
Ah, wala na kabayan kawan. Umagal lang yung labas ng kawan. Wala, medyo ano kaya, medyo napaka, napakakalmang masyado. Kaya yung kawan ay napakailap. Ah, mas maganda pa kaya pag ano, sa pagtulingan yung ano, yung medyo may hangin-hangin. Ito, ah, nakatatlong piraso lang tayo na pahuli. Saka yung mga barra. Ah, dun sana sa may ano, sa may Butawanan, sa may Kamso, ah, may kawan naman sana. Kaso napakadaming barra. Ah, nauunap sa tulingan yung ano, <coughs> yung barra. Kaya nagalis po tayo dun. Ito, ah, basi makatagpo tayo ng ano dyan, ah, sa pauwi. Ang kawan ng tulingan. Ah, tatlong piraso lang mga kabayan, yung nakayanan ho namin ngayon. Tatlong piraso. Ah, bagkulis. Ah, dalawang malaki-laki at saka isang maliit na bagkulis. Yan, at saka mga barra. Yan. Sa may Butawanan. Napakadaming barra doon. Yung kawan sana ng tulingan, bagkulis. Ah, naunahan tayo ng barra. Kampuralis kabayan. Bukan sa Kampuralis kabayan, taas sa Kampuralis. Bukan sa Kampuralis. Malu maluya man naman si kabayan. Ih, siya nga Puralis. Di, pirsa ka mga pirsa. Uy, atras, atras.
Sige, sipa, sipa, eh, sipa, sipa, eh. Sige, tulak. Ay, nasubrahan. Sige, pralis. Sangal mo, sangal mo, pralis, alsa.
Duwa mata.
Sige, alsa. Sige, sipa, eh. Baba mo. O, sige, tulak. O, sige, ah. Sige. Sige, tulak. Sige, sarap pa.
Sana man makampur siya.
Buslay.
Tulong butil.
Paglapag mo lang dyan. Buko na lang ni pinisan. Ha, kabuslay. Tapi, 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 ay, buslay kabayan.
Yes, kabayan.
Buslay. Ah, tingnan natin kabayan yung ano natin. Kung ano niya si pinsan. At sila yung makakuha ng isda. Ah, pati yung bara, ah, bigyan na natin at pangulam niya. Ah, panglay. Ah, tingnan natin kabayan yung ano. Yung bangka ni Kuya Bong. Kung may montahe na. Ah, montahe na.
Abot ka karo.
Ah, lebih baga.
Pirang kilo.
Kapalan mo na nul para ano?
Pinapalong ko na.
Ha?
Kapag
Kulang pa yan. Makaluwas pa kayo ng ano.
Alam ko kulay ito ko.
grabe na.
Anong kulay kayo, Dikoy?
Orange na, orange na bagahay ko abong. Ta.
Green lang na orange, yan walang kulay.
Katapos waterline puti, katapos mapusaw na blue, sky blue ang kilya. Kamu na yun para pag grinder ay.
Araw kaya sa laog.
Lagay mo na dyan nun, patong na patong mo na dyan.
Waterline.
Puti, kaparas ka baluto ko.
Ah, kaparas ini.
Ay, pala sa kulay kayo.
Oo.
Sky blue lang sa irarom.
Gula karton.
Ah, napaibir mo ng ayos ini?
Butang gilad ka buhos yan.
Buhos.
Ah, siguradong di ma-rebenta. Pag sa doy pigado na pag ano riyan, ta mga madadakula pa riyan, ay ni pigado pagpapaiber kapiting.
Maganda po, nabuhos ang pang
Biwat.
Piut.
Bakit masalit yung kisa dyan?
Ay, sa loob hinulma ay. Kaya salit na maray. Diyan sa loob hinulma.
salit-salit mo na karton na yan.
Diyan o yung, diyan o, mag mag-ining ka dyan kaya no. May dakula diyan.
Maganda karton yung D S W D makakapal.
Diyan, diyan.
Nagkurga ka sa mga
Igwa diyan.
Sadyang sapan.
Yan, hindi nga diyan.
Ay, kulot.
Yan.
Pala ito sa makina.
Tapos isabay mo na din pati niyo.
Isa na, suwag ko pa nga ni.
Ha?
Ay, sabay ko na sana yun eh.
Ayaw ko at sa maganong karton sa atsana.
Kao nga pala dyan sa'yo. Yun ang nga niya tinao, nga tinini.
Sir.
Mga karton lang pampatagas.
Hmm. Karton lang at tipid-tipid. <laughs>
Tinatanggal man din yan.
Hindi na tinatanggal na, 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 nakusa,
Araw na
Nilalabas na.
nakusang tanggal na lang baga. <laughs>
pug na lang.
Pag nabasa na.
Ag, nagbasi naman si Kabong.
Ang dakuri ko na, hindi ako nag-chat pag
Ah, di, nagbasi yun. Hmm. Dapat binalad-balad mo na si Palti kayan.
balad.
Kabalad.
Mm, nilabrahan ko na nga.
Ba, ito may paltik na.
Garo maluya pagkahutok sa tahaw.
Ha?
Garo maluya.
Hindi, pigsukat na daw niya ito.
Tigpahiling, tigpa, tigpahiling sa kabong ay. Ikaw kasi pagkahutok ay, oo.
Naka-picture?
Di iba man ang picture sa
Sukat
Sa, sa,
personal.
na, sukat na ito duman sa mga kuno eh.
sa, sa bagay, madaya man pag-picture ay. Ay, ini malutang ining maray. <laughs> Alam mo kayo ni.
Wala, ito madali man lang ito pa. Tuturos-turosan mo lang ito, semakin pa.
Ay, lalawa-alawa ng.
Lalag-alaguon lang talagang iba.
Hmm.
Sabi man ito, maganda man yung kaysa, kaysa sa matagas na mga ito. Eh, nga matagas na mga nabari.
Ayan.
Nahugas ka ini.
Eh, kay istong nag-order ko.
Ano, ano, tama na, tama na.
Asan kapag ano?